Hello mga sisi lalabs, samahan niyo si Madam. Ito, magluto-lutuan tayo. Magluluto-luto muna ako, samahan niyo ako. At marami akong gagawing luto. Marami akong recipe, kuno.
有人。
Yeah. Samahan niyo akong manood, tapusin natin tong video to para makita niyo kung anong mga niluto kong mga pagkain. Alam niyo mga sisi lalabs, gustong gusto ko magluto. Gusto kong magluto kasi natutuwa ako pagka may kumakain at sinasabing, wow, ang sarap naman ito. Natutuwa ako ng ganun. Ewan ko kung na-experience yun ng ganun. Parang, di ba, pagka may kumakain na nagluto kayo tapos pinakain nyo, natuwa, ganun. Parang gusto mong lutuin lahat yung nasa loob ng ref eh, di ba? Nakakatuwa. Na ganun ang, ewan ko, ganun ang feel ko sa sarili ko. Ganun, gustong-gusto kong ganun. Kaya pag inumpisahan kong magluto sa kusina, ala, yan, walang tigil, luto ako ng luto. Ngayon, ang una kong lulutuin eh, itong salad. Gumawa ako ng salad. Kubo salad na talaga ang tawag dito. Pero, hindi ako kumpleto ng ano, ng ingredients, ng ano, kung yung mga halo. Hindi, wala eh, hindi ako nakabili. Parang kung ano lang laman ng ref ko, yun lang ang ginawan ko ng paraan. Yan nga po, cucumber, avocado, tomato, at meron akong apple. Dyan sa video, hindi ko pa naalala or hindi ko pa kinuha sa lalagyan yung apple. Kaya yan lang muna yung mga hiniwa-hiwa ko. Nahuli yung apple na nilagay ko. Pero ang totoo talaga mga lalabs, ang halo talaga niyan marami pa. Haluan mo pa siya ng bell pepper, yung malalaking bell pepper, yung may yellow, red, ganun, orange, yan. At yung kung may beans kayo, di ba meron pong nasa can na beans, yung mixed beans na ano, yun lalagyan nyo rin nun. At yung nilagang itlog, maglaga kayo ng itlog, slice nyo rin po dyan. At yung breast ng chicken, yung laman lang ng chicken, ilalaga nyo rin yon at slice, parang cubes-cubes ang lagay dyan. Yun po ang mga halo niyan, marami pong halo talaga yan. Kaso, wala nga po, kung ano lang ang nandyan sa ref ko, yan lang ang ginawa ko. Then, bago ako gumagawa ng salad, nag-ihaw ako ng talong. Yan nga po, yan talong din. Parang salad din sa atin yan. Tinanggalan ko lang siya ng balat, tapos inihiwa-hiwa ko at nilagyan ko din ng parang ponzu ang tawag dito. Kumbaga sa atin dyan, eh, toyong may kalamansi. Then, nilagyan ko ng ginadgad na fish na dry fish at yung anong tawag dun sa yung sibuyas na mahaba. Yan, in-slice ko rin yan, nilagyan ko siya noon. At ang pinaka-importante yung pong ginger, yung luya po na ginadgad na luya. Yun ang makakasarap talaga. Lalagyan nyo rin po siya noon. Kaya yan ang aking dalawa munang niluluto, ginagawa. After nyan, at pagka nagawa ko na po niyan, nagawa ko na yan, meron naman akong, mag-iihaw pa ako ng isda dyan at gagawa pa po ako ng tonkatsu. Kaya hanggang huli, panoorin nyo, samahan nyo ako manood mga sisi lalabs. Wait lang ha. Ayan na nga mga sisi lalabs, nagbabalat na ako ng talong. Ayan yung sinabi ko kanina, na gagawin ko ring salad. Yang talong na lalagyan ko lang siya ng ponzu, parang toyo at kalamansi. Yan yung aking isa pang recipe sa aking mga lulutuin, sa aking dinner ngayon. Yan, ang talong na, ano tawag dyan? Talong na salad. Nilaga lang na talong. At napakasarap po pag nilagyan niyo siya ng luya, ginger talaga. Talagang yun ang nakakasarap talaga. Nag-aagaw yung kanyang alat, asim, at medyo konting maanghang na galing sa, yun nga po, sa luya. Kaya, di ba, sa Pilipinas, lagi natin ginagawa yan, yung mga boodle fight na pagkain. Yan po, di ba? Yan, isa rin yan dahil marami akong talong, kaya ayoko naman yung prito-prito, pag prinito mo, or pwede rin naman na tortang talong. Nagtotorta rin po ako ng talong pagka yung may marami akong oras. At ayan po yung apple, hinabol ko na yung apple na hiwain uli or balatan para ihalo din dun sa aking kubo salada. Yan mga sisi lalabs. Then after nyan, pagtapos ko magawa yan, i-set aside ko muna siya, ilagay ko muna siya sa ref, yung salad ko para lumamig. At gagawa naman ako ng soup. Yan, soup naman ang gagawin ko. Ang tawag naman dyan ay yung kadalasan dito po sa Japan, miso shiru ang ginagawa nila. Pero ito, ang tawag nila dito is tonjiru. Tonjiru yung halo-halo siyang may konyaku, may ano bang tawag sa konyaku sa atin? Hindi ko rin po alam kung anong tawag doon. I-search nyo na lang po kung ano yun, kung willing kayong malaman. Sorry po. At yung konyaku, carrots, yan po, at saka yung mga radish, yung anong tawag sa atin radish, yung medyo maanghang na kulay puti. <laughs> Alala ko si Lalabs kung ano yung radish. Labanos nga po pala. Yay! Labanos, yung labanos nga. May halo siyang labanos. At yung berdeng sibuyas, yung mahaba, yan po ang nakakasarap dyan. Yan po yung halo niyan, at yung carrots, at miso po syempre. Yan ang pinaka-importante. Yan ang gagawin kong soup. Napakasarap po talaga. At syempre, ang hindi mahuhuli, yung Belly pork. Yung may konting taba na sa part ng baboy, hiwain niyo po yan ng maliliit. At yan po ang isasangkutsa muna natin. Wag mo lang siyang lagyan ng mantika. Pag nilagay mo siya sa kawali, lagyan mo siya ng konting asin, tapos antayin mo lang siya hanggang maging brown yung kulay niya. At kusang lalabas yung mantika. No? Yun yung gagamitin yung panggisa. At gigisahin natin lahat yan, mga gulay na ginawa ko. At paglas at malapit na maluto, pwede na natin siyang lagyan ng tokwa. Yan, lalagyan natin siya ng tokwa, di ba? Masyadong, masyadong marami nga lang pong halo itong tonjiru or soup na gagawin ko. Ayan, gisa-gisahin natin at ilagay lahat ng gulay. Lagyan natin ng, gisahin muna natin, lagyan natin ng gulay, isama na natin paggisa doon. Pagtapos ng yung pork na magisa na at naging brown na siya, nagmantika na, at lagyan natin siya ng tubig. Tubig. At pagkakulo po natin siya, may mga konting bula-bula na lalabas yan. Medyo tanggalin natin yon para maalis yung parang langsa ng baboy. At lalagyan natin siya ng yung pong tinatawag nila dito, parang kumbaga sa atin, magic sarap sa atin. Pero dito po, fish. Dry fish yun na, anong tawag dito? Na ganun din na parang dinurog, ginawa nila. Hondashi po ang tawag dito nun. Yun ang inilalagay kong panlasa. Hindi po kasi ako nagbibetchin or kung anong mga panlasa na, yun lang po, salt and pepper, gano'n. Pero hindi na lagyan to ng salt or paminta, hindi na po siya lalagyan. Yun lang po, yung parang budbud na tinatawag namin na galing din po sa isda yon, sa fish. Yun yung nilalagay kong panlasa. After nun, yung miso. Miso ang, yun, maalat po kasi yung miso, kaya kahit hindi nyo nalagyan ng asin, yun na po yung makakapanglasa doon. Tansyahin nyo lang, tignan nyo, una lagyan nyo muna ng miso, tapos tikman nyo kung tama na yung alat niya. Pag hindi pa, dagdagan nyo uli ng miso. After nun, pag kulo-kulo nun, okay na po yun, luto na yun. At ise-set aside ko uli yun. Itabi ko muna siya, mamaya na uli, pagkakain na kami, saka na lang uli ulitin, initin uli natin. Then after nyan, na makapagluto na ako ng soup, natapos na ang soup, yan, nagawa ko na po. At mag-iihaw naman ako ng, mag-ano muna ako ng tonkatsu, kasi medyo matagal to yung tonkatsu. Yan nga po. Ewan ko kung narinig niyo na po itong tonkatsu. Baboy po yan. Yung pinaka, anong tawag dito, tawag sa, yung ginagawang pork chop. At saka yung pinakapigi, yung laman talaga ng baboy. Yun yung gusto ko kasi malambot po yun. Hire ang tawag nila dito. Yan para sa akin, yung ginagawang pork chop naman sa atin, sa kanila yan ang gusto naman nila. Yung cornstarch, lagyan mo siya, ipaikot-ikot mo siya sa cornstarch para malagyan lahat yung part ng karne. Then sa itlog, sa egg, ganun din. Then yung breadcrumbs, yan ang ano, yan ang babalot sa karne. Tapos piprituhin po natin yan.
At yung hindi ko pala nasabi sa inyo or napakita na sinet aside ko pala yung repolyo. Yung repolyo po kasi dito, yung cabbage, hilaw din pong kinakain niya, ang ginagawa rin nilang salad. Kaya masarap ang ano, masarap din ang yung cabbage na yan, bago nyo gawin salad, ilalagay nyo muna siya sa ref para lumamig. Then hiwain nyo siya ng parang pa-slice. Yan yung kaninang start ng video to. Nag-slice na ako ng ano at sinet aside ko na siya. Binabad ko na siya sa tubig na malamig para mamaya itatoppings na lang natin. Gagawin natin side menu ng ano ng tonkatsu. Yan po yung pinakasalad niya.
有人。
Daming salad, di ba po? Nakakatuwa. After nyan, pagtapos ko magluto ng tonkatsu, naprito ko na lahat, i-slice ko yung pinakamalaking karne para i-prepare ko na sa pinggan, sa mga plato, sa mga lalagyan. Mag-ano naman po ako, ihaw naman ng isda. Yung sama, yung mahahabang isda. Ang dami ko niluto, di ba po? Parang okay lang naman po yan. Kung hindi po rin ako napapagod, basta alam kong may kakain, basta alam kong kakainin nila, natutuwa ako. Kaya yan, magluto na magluto si Madam. At pag-ihaw ko po ng isda, habang nag-iihaw ako ng isda, piniprepare ko na po yung ibang mga inihahanda ko sa table para mamaya madali na siyang hakutin ba. Ilagay ko sa, i-prepare ko sa mga lalagyan. Ayan, mag-iihaw ako at yung isda po na yan, hindi mo na siya lalagyan ng, hindi mo na po lalagyan sama pag inihaw po yan, hindi mo na siya lalagyan, tatanggalan ng mga hasang o lilinisin, basta hugasan mo lang siya, tapos gilitan mo siya ng konting pahiwa-hiwa sa body niya, o diba? Sa body talaga, diba? Dun sa katawan ng sama ng isda, mga 2 or 3 hiwa, then lagyan niyo siya ng asin, budburan niyo siya ng asin na konti, saka siya piprituhin. Piprituhin hindi po, sorry, iihawin. Ihaw lang po dito, hindi po uso rito ang prito-prito ng isda. Ihaw lang siya, ihaw. After para makakain na tayo. Ayan na nga po, at yung napapakita ko po sa inyo yung aking niluto nga tonkatsu. Ayan, at habang iniihaw natin yung isda, habang naghihintay tayo, ipiprepare natin yung mga ginawa kong ibang recipe ng aking dinner ngayon, ng ating dinner ngayon. Kaya, ayan, yung cabbage, nilabas ko na nga po yung cabbage at tinanggal ko yung pinaka tubig niya kasi ibinabad ko siya sa malamig na tubig. Kaya tatanggalin natin siya sa tubig para mailagay natin sa plato, pinaka side menu natin siya. Isiset na natin siya, ilalagay na natin sa isang lalagyan. Kaya ayan mga sisi lalabs, tingnan nyo, ipiprepare ko na lahat, nakahanda na ang pagkain. At naluto na rin ng isda, ayan, ayan na siya. Ayan na po ang lahat ng niluto ko. Tingnan nyo mga sisi lalabs, ang Soup, salad, at yung salad, talong, inihaw na isda. Ayan na. Kain na tayo mga sisi lalabs. Thank you, thank you sa pagsama sa akin sa pagluluto ko. Salamat, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kayong magsasawang manood ng aking mga videos. Thank you so much. Ayan ang aking mga niluto. Kain na tayo. Samahan niyo na akong mag-dinner. Masarap yan, mga food ko na yan. At yan ang aking mga paborito, na paborito. Katrabaho nga lang siya pero talagang super sarap po. Thank you ulit for watching mga sisi lalabs.